Galing na ako dun kagabi kala Hailey. Hindi naman ako pinapasok ni Ate Belen. Kasi daw baka pagalitan siya ni Ma'am Venus. O ayun, kaya siya yung kinulit ko.
Anong sabi?
Nagmumukmuk daw si Hailey. Ayaw daw niyang lumabas ng bahay. Ayaw din daw niyang kumain. Tapos ayaw pa silang kausapin. Sana nililigo siya, no?
Gusto ko siyang puntahan. Miss ko na siya kay Sputnik.
Oh. O, di tara na. Punta natin. Sigurado pag ikaw yung pumunta dun, lalabasin ka nun. Promise! Tara!
Hindi rin. Malamang masama pa rin loob niya sa akin. Saka, ba't ako pupunta dun? Baka nga ako roon. Alam mo naman yung ate nun, ayaw na ayaw sa akin.
Hindi, ako na, ako na. Wala. Venus.
Aries, alam kong hindi tayo okay. Pero, pwede mo bang puntahan si Hailey? My sister needs you.
Sige na po, Miss Hailey. Kailangan niyo po kumain. Kailangan po magkalaman yung tiyan niyo para bumalik yung lakas niyo.
Thank you po, pero I'm really not hungry.
Sige na po, ma'am. Kailangan niyo po magpalakas.
Sorry po, pero I'm really not hungry talaga.
Sige po.
Hailey!
Aries? Aries, what are you doing here?
Ako naman mag-aalaga sa'yo ngayon, Hailey.
No need. It's not your obligation or your responsibility. Wala namang tayo, di ba?
Hailey, I'm sorry kung nakipaghiwalay ako sa'yo. Isang malaking katangahan ko yun. Please, hayaan mo na akong bumawi sa'yo.
Bakit pa?
Dahil mahal kita. Wala nang ibang dahilan.
Tapos pag binuli ka ni ate ulit, iwanan mo naman ako?
Hailey, si... Si Ma'am Venus ang nagpapunta sa akin dito.
What? Ate?
I'm still not a hundred percent all right with the idea of the two of you. But one thing's for sure, Hailey. I never want to see you sad and depressed like that again.
Para sa atin, sa wakas, Dok, naisahan din natin yung mga pulis.
Cheers!
Hindi ko man lang natanong yung Tonyong yun, no? Wala akong nakuha sa kanya, parang, parang si Grace lang.
Eh, Dok, yung plano natin pagtumba, tuloy pa ba yon?
Hindi ko pa nga alam eh. Bukod sa meron siyang self-healing powers, malakas din siya eh. Baka nga mas malakas pa si Tonyo kaysa kay Grace eh.
May naiisip ako, Dok. Para sure ball na tigok, kailangan magkahiwa-hiwalay ang katawan ng alien na yun. Ewan ko lang kung kayanin pa ng powers niya na pagalingin ang sarili niya.
Galing mo talaga.
Yung kwintas ko.
Ha?
Yung kwintas ko nawawala.
Ha?
Ha? Yung kwintas ko!
Ha? Wala naman kaming napapansin na may suot kay Dok.
Meron akong kwintas! Hindi ko lang dinidisplay. Bigay sa akin ng nanay ko yun eh.